At kitang-kita nyo naman guys kung gaano nakalumang-luma talaga itong papagandahin kong pintuan guys, at ginamitan ko lang ito guys ng paint remover para maalis ko ang mga lumang pintura nito guys o lumang varnish. At dahil sa sobrang kapal ng ginamit dito guys na mga varnish o pintura guys ay hindi pwede ito guys na patungan lamang ng varnish guys o patungan ng kulay guys, dahil ito ay sobrang kapal, kailangan itong maalis lahat. At sa sobrang luma nitong pintuan guys na pininturahan ng kulay puti guys ay kusa nang nagtuklapan ang mga lumang pintura nito guys, pero ang iba naman guys na hindi na natutuklap guys ay ito nilalagyan ko siya ng paint remover. At take note pala guys, kapag gumagamit kayo ng paint remover guys, kahit anong klase ng paint remover ay gumamit kayo guys ng face mask at gloves. Lalong lalo na guys kapag mga sensitibo ang inyong mga skin guys ay kailangan nyo talaga guys gumamit ng face mask at gloves guys, dahil kapag nalagay ito sa inyong mga skin guys ay ito ay makati at medyo mahapdi. At take note din guys ay wag na wag itong ilalapit sa mga bata guys kapag ganitong naglalagay kayo ng mga paint remover guys, dahil hindi ito talaga pwede guys sa kabataan guys at ito ay napakakati at mahapdi. Lalong lalo na guys kapag ang ating mga kabataan ay medyo may kakulitan guys at baka ma-curious sila guys kung ano ba itong ating mga ginagamit guys at baka bigla itong hawakan ay hindi talaga ito pwede sa mga bata guys. At para secure na secure at safe na safe ang ating mga kids guys kapag nagtatrabaho tayo ng ganito guys ay mas mainam talaga guys na ilalayo natin ito sa mga kids o sa mga kabataan. Para maiwasan din natin guys na matalsikan sila guys o ma-curious silang hawakan itong ating mga ginagawa guys ay mas maganda guys na malayo ito sa mga bata. At balik na tayo dito guys sa pinapaganda kong lumang pintuan guys. Ganito na ang itsura guys pagkatapos kong lagyan ng paint remover ay kusa nang nagbababol sa mga lumang pintura at kusa nang umaangat. At paintbrush naman yung aking ginamit dito guys pang alis dito sa mga nagbubbles ng lumang pintura guys o dito sa mga nag-angatan ng lumang pintura guys, at hindi muna ako dito gumamit ng paleta. At baka magtanong naman kayo sa akin guys kung ilang oras ba guys bago umangat o bago mag-react yung mga lumang pintura kapag nalagyan ng paint remover. Depende yun guys sa kapal ng pintura, pero pangkaraniwan ito guys ay minuto lamang ay aangat na ang mga lumang pintura kapag nalagyan ng paint remover. At take note pala guys, kapag naglalagay kayo guys ng paint remover guys, huwag niyong paabutin ng ilang oras o oras guys, huwag niyong antayin guys na matuyo yung nilagay na paint remover bago kayasin. Basta kapag nakita nyo guys na nagbubbles na yung mga lumang pintura na nilagyan nyo ng paint remover o umangat na yung mga lumang pintura guys ay pwede na itong alisin guys para hindi na ito abutin ng kanyang pagkatuyo dahil titigas na ito ulit kapag tuyong-tuyo na.
At paulit-ulit ko lang itong nilalagyan ng paint remover guys, at paulit-ulit ko lang din itong kinakayas ng ganito guys hanggang sa maubos kong alisin itong mga lumang pintura dito sa lumang pintuan. At kapag naalis na lahat guys yung mga lumang barnis o lumang pintura dito sa lumang pintuan guys, ay ganito na ang kanyang itsura guys. At nililiha ko naman ito guys gamit ang grinder. At isa din ito guys sa pinakasekreto guys para mapaganda nyo ang inyong mga lumang pintuan guys, ay kayasin nyo lahat yung mga lumang barnis o lumang pintura guys at lihain itong mabuti o hugasan ito ng lacquer thinner para pwede na itong lagyan ulit guys ng bagong barnis. At tulad nga nitong ginawa ko guys dito sa lumang pintuan, pagkatapos kong alisin yung lumang barnis o lumang pintura dito sa lumang pintuan guys, ay nilagyan ko nito guys ng panibagong barnis. At pagkatapos ko nga guys malagyan ng lacquer sanding sealer yung lumang pintuan na aking pinapaganda guys, ay nagtitimpla naman ako guys ng dagdag additional na pang makeover nitong aking binabarnisan na lumang pintuan para magkaroon naman ng ibang design. At dahil wood stain nitong aking tinimplang pang design ko guys, ay gumamit naman ako dito guys ng kapirasong basahan at pinahid-pahid ko na nga dito guys sa aking ginagawang lumang pintuan para mas lalo itong gumanda guys, ay ginanyan-ganyan ko lang siya. At pagkatapos kong ipahid yung tinimpla kong wood stain guys gamit ang tela o basahan guys, ay ginamitan ko naman ito ng rubber tools para mas bonggang-bongga pa ang kanyang design. Actually guys, kahit wala naman kayong rubber tools guys na pang design guys, ay pwede nyo na rin pan design yung tela o basahan guys, o pwede na rin guys na walang design at tulad nung plain lang ang kulay kanina guys, ay pwede na iyon guys at napakaganda-ganda na guys. At hindi ko na talaga ito sekreto guys dahil naibahagi ko na sa inyo guys kung paano ko pinapaganda ang mga lumang pintuan guys, at maraming maraming salamat sa inyong lahat guys.